Mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So, sasagot tayo ng comment dito sa TikTok. Anong medical, ma'am? So, may limang medical na pinapagawa ang Asiana Agency bago nila i-process ang papel mo. So, ang unang-una is X-ray. Pangalawa, Hep B. Pangatlo is HIV test. Pang-apat, blood sugar. At ang panglima is pregnancy test. Sa pregnancy test po, okay lang yung pregnancy test kit. Ina-accept nila yon. Once na goods na yung limang medical mo, isasend mo yan doon sa agent ng Asiana Agency. Once na good niya, naka-attach po yung mga requirements ninyo or supporting documents ninyo. Once na na-goods po yun, tatawagan po nila kayo. Tapos, i-discuss nila yung next step na gagawin mo. So, oo nga pala, sa Pilipinas, nag-medical kayo. Pagdating nyo rin po dito sa Singapore, bago kayo ipunta doon sa pasyente nyo or sa duty nyo o sa alaga ninyo, magme-medical din po pala kayo dito. So, bali dalawang magiging medical ninyo, isa sa Pilipinas at isa dito sa Singapore. So, yun lang. Sana nakatulong ako. Sa may mga tanong pa, comment lang kayo or PM nyo lang ako sa TikTok o sa Facebook. Pag may time ako, sagutin ko po yan. So, yun lang. Ingat. God bless!